So simula nung nabili natin yung superworm at nagpadami na tayo, di pa tayo nagpapalit ng beddings, dagdag lang tayo ng dagdag. So baho na, amoy mapanghi, tas sobrang alikabok. So time na para palitan. So yan, lagay na tayo ng beddings nila bago. Itong isang box na Bimig ay two thousand Integra two K. So na-try ko na rin yan na gawing beddings, good naman. Ito naman ay Integra one K. So ito mas pino. And I think goods din naman to as bedding ng, uh, superworm. So yan, okay na yung beddings. Lalagay na natin yung superworm. So nakita nyo may mga ipot pa rin sila. Ang tawag doon sa ipot nila is frass. So ulitin ko, pwede nyong gamitin yan sa pataba ng lupa sa mga, uh, plants nyo. Pero onti lang, okay? Kasi concentrated yan. Instead na ma-, mabuhay yung halaman nyo, baka mamatay. So ayan, lagay na. So yung beddings ko ulit ay Integra one K. So yung nilalagay ko nilang water source ay, uh, sayote. So sa susunod lalagyan ko na sila ng water source nila. So ito ay isang buwan pa lang sila. So according sa research ko is three months sila bago mag-pupate. So two months pa. Paparami pa tayo. So ayan. Ito ay parang two weeks or three weeks old.
Ito na yung isang buwan. Yan. Mas mahaba siya tsaka mataba ng konti. Tapos, meron dito yung kulay puti. Ito yung kakatapos lang nila mamalat. So, pag namalat sila, doon sila lalaki at hahaba. Ayan, yan ang itsura nila. So, fragile yan sila. Soft yung body nila. Unlike nung kulay brown pa sila. So, yan. Ingatan nyo na lang. So, wag nyo nang galawin yan pagka na lagay nyo na sila at nagmo-molt sila. So, ganyan lang. Continuous lang yan. So, bakit ako nag-alaga nito? Una is uh, sa Germany, sa Korea, ay ginagawa na siyang pagkain ng tao. Ginagawa na siyang source of protein. And then, uh, main reason ko is same din, gawa nung uh, yung mga manok ko na layers. So, gusto ko yan yung kainin din nila. At yan yung kukunan nila ng source of protein. Soon, magbebenta ako niya ng live tsaka dried. So, contact me na lang. Ilalagay ko na yung description dito and contact number ko. Thank you. So, ito ay pwede mong i-ano sa pat pataba ng lupa mo. Pero unti-unti lang kasi concentrated siya. So, pag dumami, medyo amoy mapanghi, no? So, pag magpapalit kayo ng beddings nila, tas ganito na kadami, make sure na mag face mask kayo kasi ano, uh, mabaho. Tsaka sobrang alikabok. As in, sobrang alikabok. Tapos, pagtapos nyong uh, i-separate yung uod sa beddings nila, make sure, kung nagkamay kayo, make sure na uh, ano to, maghugas kayo ng kamay. Kasi na-experience ko na ako dati, nag galaw-galaw dito, tas di ako naghugas ng kamay, yun, sore eyes. So, yun. Yan, meron na tayong pataba.